Abala ang mga residenteng ito na mamulot ng mga basura sa baybayin ng dagat sa Mabini, Batangas. Ang mga nakokolektang basura ay isinisilid sa mga sako. Pagkapuno ng sako ay kanya-kanya silang bitbit dito at dinadala sa isang covered court upang ipagpalit sa bigas. Ang inisyatibang ito ay pakulo ng grupo ng mga volunteer na nangangalaga sa marine life sa lugar.
Our initiative, we exchange coastal plastic pollution for rice. So we ask our local volunteers to help us clean the shores in exchange for rice. This area is part of the Coral Triangle. It's called the Verde Island Passage, and it's the highest biodiversity in the world. So we have a lot of marine protected areas here, world-class dive sites, and recently an ISRA site, important shark and ray area. So we have a lot of critically endangered and vulnerable marine wildlife here in this area. And the plastic can affect them a lot.
Naipagpapalit ng mga residente sa higit 2 kilo ng bigas ang isang sako ng mga basura na nakokolekta nila anuman ang timbang nito.
Yung pong pagkapalit ko po ng bigas ay napakalaking tulong dahil sa isang buwan ay halos ay apat na kalahating kaban. Ngayon po ay dalawa na lang ang aking binibili sa laking tulong at tipid ng pagpapalit ng basura. At nakakatulong ito sa ating environment, ika nga. Sa ating kapaligiran at kalinisan ay talaga makikita.
Hangarin ng programa na mapangalagaan ang yamang dagat na mayroon sa lugar kasabay ng pagtulong sa mga residente na maintindihan ang kahalagahan ng pangangalaga sa kapaligiran. Ayon sa grupo ng mga volunteer, higit 4,300 kilo na ng mga basura ang nakokolekta nila, kapalit ng nasa 2,600 kilo ng bigas na naipamigay nila simula nang umpisahan ng programa noong October 2022. Base sa April 2022 report mula sa Our World in Data Project ng University of Oxford, Pilipinas ang planet's worst polluter pagdating sa pagtatapon ng kalat sa karagatan. Sinasabi rito na aabot sa 36% ang total input ng bansa sa buong mundo sa pagtatapon ng plastic waste sa karagatan. Kaya may kapalit man o wala, ugaliin nawa nating pangalagaan ang ating karagatan, kapatid. Maging maalam, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News 5.